Hello guys, hello guys. Magandang hapon. Kakain tayo ng lumi guys. Ito yung sabaw ng lumi oh. Pigaan natin ng kalamansi. Sarap nito guys. Ang init pa. Nasa Laguna tayo guys. Lumi nagkahalagang 30 pesos ang lumi nito. Masarap, you know. Pakita ko sa inyo guys oh. Mayroon siyang atay ng baboy. Nalo. Malapot. Tsaka init na init. Yan guys, sarap. Kung mapunta kayo dito lugar, mamadaanan nyo yan. Yan, masarap guys. Ito na yung gawin kong pinakahapunan. Lumi. Bye bye guys, salamat.